Natatakot ka ba na ma-scam sa pagbili mo ng bahay? Alam ko yan, lalo na kung nasa abroad ka at first time home buyer. Baka ang mga naipon mo ay maglaho na lang na hindi mo namamalayan. Ang daming kwento ng naloko, di ba? Kaya dapat siguraduhin mo na trusted at legit ang agent na kakausapin mo. Kaya importante na may trusted agent ka. By the way, Leslie here, your partner para sa dream home mo. I already helped over sixty families na ma-achieve ang dream home nila. Baka next, ikaw na. At syempre, piliin mo ang affordable at quality home na swak sa budget mo. Kaya, choose Hana Unit at Minami Residences. Budget-friendly, spacious, at nasa magandang location. Sa halagang twenty-five thousand pesos reservation fee, matutupad mo na ang pinapangarap mong bahay para sa pamilya mo. Walang hassle, walang scam, sigurado, legal, at maaasahan. Ang goal ko, makatulong sa'yo na makuha mo ang bahay mo na hassle-free at walang scam. Tandaan, piliin mo mabuti ang pagkakatiwalaan mo sa dream home mo. Gusto mo bang malaman kung paano? Scan my Q R code sa screen para makilala mo pa ako at malaman ang best deals para sa'yo.